Unahin natin ang kalooban ng Diyos. Huwag tayong matatakot. Huwag tayong matatakot. Manampalataya ka lamang. Purihin ang Panginoon. Magtiwala ka lamang sa Panginoon. At loobin nawa ng Diyos, masubukan tayo sa panampalataya, mapanampalatayahin, masubukan tayo sa pag-una sa kalooban ng Diyos. Kaya huwag kayong papayag na tayo madaya. Tulungan tayo ng Panginoon. Bawat pagkakataong ibinibigay sa iyo para magawa mo ang kalooban ng Diyos, samantalahin mo. Oh, huwag kang matatakot, huwag kang mahihiya. Huwag mong iisipin yung mahirapan ka. Mas mabuti nga yun eh. Dahil nakita ng Diyos yung katapatan mo. Kumbaga, ang Diyos ay lalong interested na gumawa. Yung gaya nga ni Abraham, pinakita niya. Oh, at yan ang mga tao ng Diyos. Si Abraham, si Noe, they have one thing in common. Pagdating sa Diyos, suko sila. Pagdating sa Diyos, kung ano sinabi ng Diyos, ginagawa nila. Kaya sila naman, kinahabagan ng Diyos. O, si Noe, naligtas. Isipin mo, kanya sambahayan. Inuna niya ang kalooban ng Diyos eh. Kahit mahirap, ang hirap pa ni Noe. Gagawa ka ng daong, tapos mangangaral ka pa. Mabuti kung bangka-bangka lang yan. Hindi, malaking daong ang ginawa. Eh sinasabi nga, until eighteenth century, walang nagawa na singlaking ng daong ni Noe. eighteenth century. O, sing malaki lang na ginawa ni Noe. Malaking sakripisyo. Ang paglilingkod sa Diyos, mga kapatid, hindi tayo yung parang wala tayong ginagawa. Ang paglilingkod sa Diyos, hindi bale. Ang mahalaga, buhay ka, may kalakasan ka. O, ang mahalaga, mga kapatid, ang Diyos sinasamahan ka. Kaya sa oras na ito, salamat sa Panginoon. At sa ating mga pagdalangin, makakaasa tayo, ang Diyos mayroong katugunan.